Greetings smartwatch fans! Meron tayo dito ang H9 Pro Max smartwatch. So napakita na natin sa inyo yung features at design ng H9 Pro Max smartwatch. Pero sa video na ito, papakita rin natin sa inyo kung paano nga ba i-connect ang smartwatch nito, i-pair sa kanyang support app. So yung H9 Pro Max smartwatch ay gumagamit ng Laxasfit application. So yan ang ating gagawin. Yan ang ating aalamin, i-prepare natin, i-connect, si-set up ang H9 Pro Max sa inyong smartphone, sa Android smartphone. So papakita natin sa inyo kung paano nga ba i-set up ito gamit ang inyong Android smartphone. Sa madaling salita, ida-download natin yung Laxasfit application at i-install sa ating Android smartphone. Kung kaya kung may katanungan kayo about sa pag-pair o pag-set up ng H9 Pro Max smartwatch, panoorin nyo yung video nito and mag-comment sa baba. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, subscribe na sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Alright, so start na tayo. Tingnan natin. Search natin yung H9 Pro Max smartwatch na support app. Laxasfit. May QR code tayo dito. Pwede nyo i-search to. Meron din sa user manual at meron din dito sa ating smartwatch. Tingnan nyo natin. So sa info, punta lang kayo sa settings. Usually sa settings yung QR code. App view, SOS. Yan. So meron tayo dito Laxasfit. So pag nawala nyo yung user manual, kasama na rin yung packaging, malalaman nyo pa rin yung support app para sa smartwatch na ito. Okay, nandito lang sa smartwatch yung QR code ng Laxasfit. So hindi na natin kailangang i-search yung or i-scan yung QR code. Direct agad tayo sa Google Play Store. Tapos i-search nyo lang yung Laxasfit. Laxas. Yan. Search nyo. Tingnan natin. Ayun. Okay. So, medyo popular na rin to. 5 million plus downloads. Tap nyo lang yung install. So, hintayin lang natin na makomplete yung download and automatically mag-install ito sa ating Android smartphone. Okay, so na-set up na natin. So, it's time to open the app at i-connect ang ating H9 Pro Max smartwatch sa ating phone. So, open nyo yung app.
So, ito meron tayong user privacy policy. Agree lang. Meron ding permission para sa ating GPS. So, pwede nyong only this time, pwede ding while using the app. So, subukan natin only this time. So, meron ding access physical to your physical activity. Another permission, i-allow mo lang. Then, allow to access your contacts. Allow Laxasfit to find, connect to, and determine nearby devices. So, allow natin to. Then, send you notifications. Ito yung para sa push notifications natin. So, i-allow lang natin. Then, next, make and manage phone calls. Okay, wait lang natin na mag-load. So, ito, welcome to Laxasfit. Okay, so nag-a-ask kung pwede daw mag-register. Okay, gamit yung Google account nyo or email. So, sa atin, login directly tayo. So, kung gusto nyo i-store yung data nyo, pwede kayong mag-sign up o mag-register. Okay, so meron tayo dito, the account has been established. Please keep your account and password properly. Okay, so record nyo lang to. Tandaan nyo mabuti. Then, okay. Tap on okay. Ayun. So, complete nyo lang yung profile nyo. Mang Juan. Ayan. Tap on okay. Okay. Set successfully. Ito, enable notification permission. So, kailangan to para sa ating message notification. So, kung hindi nyo i-enable, hindi nyo i-activate, hindi kayo makaka-receive ng app notification at text or SMS notification. Okay? So, alam muna natin yung Bluetooth natin. Then, go to set. Hanapin nyo lang yung Laxasfit. Activate. Allow. Okay. So, activated na. Balik. Then, punta kayo sa my section. Add device. Okay. Go to set. Location service. Activate nyo. Balik ulit. Punta ulit kayo sa Laxasfit. Okay. Alam muna natin yung permission. Okay. Laxasfit. Yan.
Then, balik tayo. Tingnan natin. Mag-okay na ba? Open natin. Search. Ayun. Okay. So, meron tayo ditong smartwatch. Hintay lang natin. Wala kasing pangalan na H9 Pro Max. So, ito nga ba yung smartwatch natin? Okay. Punta lang kayo sa about section ng smartwatch nyo. Tingnan nyo yung Bluetooth address. Pareho ba? 0106. So, hindi ito. Okay, ito. Meron tayo dito. Okay. 0153. So, ito nga. 4142 EA 33 0153. So, ito yung smartwatch natin. Tap to connect. Hintayin nyo na lang na mag-connect. So, wait natin. Sana successful. Device connected successfully. Yun. Connected tayo. Pair natin yung Bluetooth. Pair. Device settings. Tingnan nga natin. Find device. Ayun. Okay. Ayos na ayos. Connected. Message reminder. Activated na lahat. Na-set na kanina. 24-hour clock. So, yung sa atin, 12-hour clock na lang. Okay. Synchronize time. Okay. So, everything is okay. Maayos na natin na na-set. So far, para wala namang issue yung pag-connect natin. Okay. Alarm, drink water reminder. Activate natin. Then, drink water reminder, pwede kayo mag-set ng time. Go back. Sa dial natin, tingnan natin, unit switch. Okay, Celsius. Celsius naman yung ginagamit natin. Tapos, kilometer naman tayo. Okay, hindi naman tayo gumagamit ng miles. Phone book. So, pwede kayong mag-add. Add kayo ng number, import, search contacts. Tingnan nga natin, meron ba tayo dito? Baka wala tayong na-add dito. Okay, kung wala, add lang ng number, add Mike, for example. Tapos, lagay ka ng number. Yan. Okay. Synchronize. Ayun. Tingnan nyo yung smartwatch nyo. Nag-switch to synchronization mode. Tingnan nga natin.
Okay. Style number 2 muna tayo. Then, tingnan natin yung contacts, dial. Ayun. So, nakapag-add tayo ng phone number sa smartwatch. Another one na pwede nyo i-set yung watch face. So, pwede kang mag-download ng watch face. For example, ito. Free naman to. Redeem now. Then, use immediately. So, tingnan natin. Wait lang. Then, napapansin nyo, nag-switch sa download mode yung smartwatch natin. Hintayin lang natin na makomplete and that's it. Okay. Meron tayong H9 Pro Max smartwatch na bagong watch face. Okay. So, very easy to set up or connect yung H9 Pro Max smartwatch natin sa Android smartphone gamit ang Laxasfit app. So, kung may mga katanungan kayo about sa pag-set up, proper setup, drop lang ng comment sa baba. And of course, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Bye!